Welcome back again for another uh, video. For tonight's video, guys. Another day, another ride again for Rider. So yeah, uh, binigay sa akin ng uh, ng uh, run natin ngayon for Alliston. Yung sinasabi ko sa iyo na ibang route. So hindi ako tatawid ng uh, hindi ako tatawid ng uh, uh, state ngayon. So Canada based tayo, so per kilometer. So ang uh, route natin ngayon ay Alliston. So itong sinasabi kong shuttle yesterday, no? Kung napanood nyo yung uh, last video natin. So pupunta tayo ng Alliston ngayon. Uh, same din, uh, drop and hook siya, pero hindi siya per kilo, uh, hindi siya per hour. Ito ay per kilometer. So drop and hook lang siya and then uwian na tayo. Ang uh, ang ang ride natin doon na papunta ay uh, three hours. three hours din pabalik. So six hours lang yon. So ayan, antibayanan nyo nga ako at uh, pupunta natin ngayon. Uh, yan na, naka ito na yung truck natin ngayon. Uh, binigay sa akin isang day cab at hindi yung truck natin kahapon. Uh, usually yun yung truck ko for going to Texas, and it's a good uh, good news para sa akin kasi regular run na uh, next week. So balik na ako ng uh, Texas. It's a good uh, good news yun para sa amin. And um, punta muna tayo sa loob. At ang kagandahan nun kasi tinanong ko sila kasi sa States uh, next week, uh, Friday, yun yung holiday ng uh, States. So tinanong ko sila kung maapektuhan ba yung pick up ko kasi Friday ang pick up ko doon. So same thing, same lang din ng uh, run ko na ito, drop and hooks. Doon uh, pick up and uh, uh, load and pick up lang ako doon, then uwian na din. Kaya isang isang route lang every week, every day, uh, every week sa akin. So ngayon, uh, hinihintay ko yung uh, pre-trip natin na matapos. Naka-hook na tayo ang ating trailer. So yun ang kagandahan. Pero bad news, sinabi sa akin, uh, today is Wednesday. So Thursday, Friday, tomorrow and Fri- uh, Friday, wala daw akong uh, Wala daw akong uh, run. Pero check nila kung merong available for tomorrow and Friday. So yun yun. So kailangan ko lang ano yun, i, uh, i-vacation or P T O. We have a P T O, personal time off, na ginagawa namin para sa mga ganitong situation na layoff. Hindi naman layoff. May kulang lang sa uh, production, so kailangan namin ng mag-less sila. So per seniority kasi dito, so pinaprioritize nila yung mga seniority. Kaya yeah, uh, balikan ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa Alliston. Hello guys, uh, welcome back. At uh, bumili lang tayo ng Tim Hortons natin uh, on that store. Nandito ako sa Guelph ngayon. And we are uh, taking um, service road, hindi kami sa highway dumadaan. So dito kami sa ano, madilim na ano. So bumili lang ako ng uh, Tim Hortons and then ready to go. Ayan, nakapark na si partner. So sa gilid si partners. Kaya yeah, uh, kita-kits tayo mamaya. Okay guys, nandito na tayo sa Alliston. Uh, drop natin tong uh, trailer. Uh, stay tuned lang kayo dyan. Nag uh, check lang nila kung uh, kompleto bang paperwork bago tayo uh, papasok dito. Ayan, nakapasok na tayo. Dito tayo sa yard nila, ng customer. At, uh, papark natin to. So, di ba? Simple. Simple as that. Ayan guys, uh, nandito na tayo. Uh, napark natin yung uh, trailer na natin. At uh, i-drop na natin to. No?
Ayan, so na-drop na natin. Kaya ang uh, dito, dito ang uh, pinagdadrapan namin ng trailer. Tapos ang pick up namin na trailer across the street pa. So magpi-pick up tayo doon ng trailer ulit. Kaya yun. Huh. Uh, back again. At nandito na tayo sa pick up. Uh, ito ang pipick upan natin ngayon. Nahook ko na. So i-ano na lang natin. I-pre-trip natin. Wala akong dalang ano, ilaw natin. So ito yung uh, trailer na ito yung trailer na kukunin natin pabalik doon sa ating warehouse sa London. So yan guys. So as usual, parang yung uh, ginawa natin sa States na pick up and uh, drop. Ganito din yung ginagawa namin sa ano, pag Canada base. At saka ano lang siya, Canada base lang siya. Dito lang sa Canada. So ang kila ang per kilometer sila dito pag dito lang sa Canada. So pagkatapos natin dito, pagka-check natin, and then uh, uwi na tayo. And that's it. So ang uh, travel Sa London, sa aming uh, warehouse, papunta dito sa Alliston. Uh, nag-ano na siya ng three hours. Pumapalo na siya ng three hours. Tapos three hours din pabalik. So six hours lang ang travel. This is every day na ginagawa pag uh, ikaw ay Canada base, pag Alliston. Ito nga pala shuttle. So may mga ibang option sila, like ng ibang like ng ibang route. Like ng ibang route, uh, ganito din lahat. Uh, ganito din yung ginagawa ko sa Texas. Ang pick up ko ay uh, Friday. Umalis ako sa sa aming yard, aming terminal sa London, Ontario ay Tuesday. So pabalik na ako ng uh, ah, lamig. Pabalik ako pag umuwi ako Sunday na, Sunday na ng hapon or gabi. So yun lang ang ginagawa, di ba? Saan ka pa? Simple as that. Wala namang challenge dito sa aming ginagawa. Ang challenge lang dito ay paano mo paano mo gawin, no? So yan. Yan ang mga trailer namin. Ah, dito. Tsaka doon. So ito nga pala yung, yung sinabi ko sa kayo, uh, sinabi ko kanina na across the street lang yung pipick upin natin na itong trailer na to. Kasi yung drinap natin na na trailer sa may across the street din. So yun. Ah. So ah, di ba? Hingal lang kasi malamig. Yan, wala namang ka-challenge challenge dito. Kung gusto mong ganitong uh, trabaho, okay na, di ba? Kaysa namang walang trabaho, no? Tsaka yun nga, kung gusto mo ng uwian, walang, hindi ka ba ano, uh, ano bang tawag dito? Yung hindi ka nagmamadali, yung multiple multiple uh, pickups, multiple drop, pag-uwian, ito na lang sa inyo. Kung gusto mo ng ganito, drop and hook, uwi na, di ba?
<sighs> Kaya yun, uh, napakita ko na naman yung run ng Alliston dito, dito, dito sa Canada Base. At uh, sa susunod, uh, pag uh, masubaybay nyo yung uh, next video natin ay uh, papakita ko yung run ng uh, Texas, kasi next week ay magte-Texas na ako, magre-regular run na kami. So wala nang slow down, hopefully, pero di ko lang alam kung meron pa ring uh, slow down this December kasi holiday, di ba? And yeah, so hopefully na magtuloy-tuloy na yung takbo natin sa Texas. At uh, yun pa rin, kaya minsan hindi ko binibideo kasi yun lang at yun lang din yung ginagawa mo every week. Mag-reset ka lang ng thirty-six hours, then punta ka na naman, ganon. So yeah, so subaybay nyo lang yung uh, video natin sa susunod. At uh, hanggang dito na lang, uh, pauwi na rin ako. At uh, umalis tayo doon kanina mga six forty. Nung dumating ako dito nine fifty-three na. So pauwi na tayo ngayon. Nag-uh, drop ko lang yung ano, mabilis lang, uh, park mo yung, drop mo yung trailer, pick up ng trailer, uwi. That's it. No more complicated. This is uh, um, especially ngayong ga- ganitong gabi, night shift, walang masyadong uh, congestion sa daan, walang masyadong uh, busy, hindi masyadong matao, tuloy-tuloy lang yung takbo. Kaya ito, ito laging kinukuha ko pag uh, uwian ako gabi. May uh, time na mag-relax, mag-time na ano, walang, 'di ba? Mag-drive-drive lang tapos uwi na. So yeah, so hanggang dito na lang at subaybayan nyo pa ang susunod nating video at salamat sa panonood sa inyo, and don't forget to like, share, and subscribe. See ya! Have a good night.